Naku, itong Kristine na to, sabi sa balita, babalik pa daw. Panoorin nyo, tingnan nyo.
Hindi pa nga tuluyang lumalabas ng bansa ang Bagyong Kristine, nakikita na agad itong babalik ng Philippine Area of Responsibility.
Naku, iikot lang daw sa West Philippine Sea. Tapos babalik na naman daw siya. Naku, patay tayo dyan mga boss. Yari na naman ako nito mga boss. Sureball na naman tong bahay na to mga boss. Alam nyo, sa totoo lang, hindi ito binabaha dati. Hindi talaga kami binabaha. Itong two thousand twenty-four lang ito binabaha. Paano kasi doon sa kabilang, sa kabilang, uh, kanto, ginawa doon yung drainage nila. Ginawa yung drainage, sa amin naman napunta yung baha. Samantalang kami dati, wala kaming baha. Naku, sinas-, sinasabi ko sa'yo, Kristine. Kristine, sinasabi ko sa'yo, huwag kang babalik dito sa Pilipinas. Dumiretso ka na. Idiretso mo na yung takbo mo. Diretso ka na kung saan mo gusto. Basta huwag na dito sa amin, ha. Sinasabi ko sa'yo, huwag na huwag ka nang babalik. Naku, sinasabi ko sa'yo. Sinabi ko, si, di ba sa'yo nung nakaraang video ko, sinabi ko sa'yo, umalis ka ng Maynila, umalis ka na dito sa bahay namin. Di ba sinabi ko? Kaya ngayon, uulitin ko ha, huwag ka nang bumalik dito, ha, Kristine? Huwag ka nang babalik.